Nakilala ko kuya sa bayan ng Angat. Magkasama kami sa trabaho. Gumagawa sa hollow block, ako naman sa loob ng bahay. Isa amo namin.
Tubong Negros daw si Lolo Rolando. Sa aming panayam sa kanya, iilang detalye na lang tungkol sa kanyang nakaraan ang kanyang naaalala.
Nagpunta ako sa ahensya, sakyan ko barko. Barko, Junior Parentena.
Mga ano ho yata siya noon, mga 24, 25. Hindi ko kasi alam yung panganakan niya. Hindi niya alam birthday niya. Hindi niya alam kung anong 19 siya pinanganak.
Rolando ka?
Roland.
Oo, ako ang imo mo.
Gakos na yun, tay! Gakos na yun, pa!
Yan, ha? Ako ang imong kapatid yan.
Ah!
O, wala sa.
Ah, sino yan?
Halo,
Uy, ako aning, ako nagpadako ani oy. Ako nagpadako ni dito ni ko ah.
Natiguang naman ni agpas mi nato.
Murag kuha na gyud sa hitsura ni Teandot.
Nga kamao mo Bisaya, nga Bisaya magkapagikan.
Apat to. Pangalawa to, ano ko?
Une?
Salamat sa Diyos nga nakakita pa kita. Ako si Erning.
Ay, ano sinasabi niya, Ernesto.
Ernesto.
Yo.
Bayain sa...
April 8 kami kinasal eh. 1972.
Kailan daw birthday niya?
April 8 din daw ang birthday nito. Yeah.
1946.
<laughs>
Pareho yung mga porma ang mga Nadugay na
Buyag. Uy, putok. Ay, ito kong kao be. Buyagan na nila ko.
Ang ulo ni Imbaw, ulo ni Ningipnan og ni
Mapalayo man ang isang tao at ilang dekada man ang lumipas, mananatiling malapit pa rin sa puso at alaala niya ang kanyang kinagisnang pamilya. Mapalad si Lolo Rolando nang ngumiti sa kanya ang kapalaran upang siya'y sunduin at ibalik sa piling ng mga pinakamamahal na pamilya.